Nahiya ang bata nang tawaging kasambahay. Pero may roll call na ikagugulat ng guro't kaklase. Ano ang koneksyon ng pamilya niya sa museo? Mainit ang ilaw ng chandelier na dilaw ang kislap. Tumatama sa marmol na sahig na parang tubig na nagpapakita ng refleksyon ng mga arko. Sa kanan, sunod-sunod na nakapaskil ang mga bust at lumang larawan ng mga tao sa barong. Sa ilalim ay may plakang tansong kumikintab. Sa kaliwa, nakapila ang mga kaklase sa field trip. Pare-parehong suot ang beige na polo at may pulang lanyard ang I D. Sa unahan nila, may dalawang babaeng staff na nakaitim na blazer, tig isang clipboard sa dibdib. May pulang rope barrier sa kagitan. Dito huminto ang grupo ni Nio, ang batang may maumong mukha at I D na nakababa sa dibdib habang mahigpit na nakapatong ang kamay niya sa puso, hindi dahil sa panatang makabayan, kundi para pigilan ang panginginig. "Bata, sa labas muna ang kasambahay," malamig na sabi ng isa sa staff, hindi tumitingin sa mata. "Students lang ang pwedeng pumasok dito." Napalingon ang ilan niyang kaklase. May mga umirap, may kumunot ang noo na parang nakakita ng bawal. "Ma'am, estudyante po siya," protesta ng advisor na si Miss Ruth. Pero may pag-alinlangan din sa tinig. "Kasama ko sa Section Orion yan." "Eh, bakit may daladalang limang sobre?" singit ng isa pang staff, turo kay Neo. "Kung delivery yan, sa admin ka magpunta." Mahigpit na niyakap ni Neo ang kulay kremang sobre, ang ibinilin ng lola niya kagabi habang napapakagat sa labi. "Hindi po ako kasambahay," hinihinga niyang sagot. "Neo Salcedo po, grade six" Napatingin ang staff sa isa't isa, na may biro pa sa gilid ng labi. "Salcedo? Ikaw na naman yung mahilig magbiro, ha?"
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sabay-sabay nating tunghayan kung paano nagsimula ang maling hinala. Sa labas pa lang ng museo, napag-alaman na masikip ang budget ni Neo. Luma ang kanyang backpack, kupas ang sapatos, may tahi sa tagiliran ng polo. Anak siya ng jeepney driver at apo ni Lola Belen, ang matandang nagtatahi sa kanto. Kahit ganon, maliksi ang mata ni Neo sa bawat detalye. Sa bus pa lang, itinuro niya na sa mga kaklase ang pagkakaiba ng neoclassical sa Art Deco sa mga gusali. "Oy, huwag kang know-it-all. Baka pagdating natin sa loob, ipagwalis ka." Tinawatawanan nila iyon hanggang sa naging totoo ang panlalamig ng ilang tao sa pagpasok.
Proceed sa roll call, utos ng staff na may hawak na listahan. Tayo lang ang pwedeng humawak ng pinto. Kinuha ni Miss Ruth ang kopya. Alpha, Beta, Cepheus, Orion. Pinatayo ang mga bata isa-isa. Ah, Ayla Santos, present. Marco Yu, present. Neo, Neo, huminto si Miss Ruth, nalilito. Hindi ka nakalista dito, iha. Este, iho. Napalunok ni Neo. Naramdaman niyang umiinit ang tenga niya. Ma'am, nakapag-submit ako ng consent. Nasa baba po yung I D ko. Check ko sa backup, sabad ng staff. Pinindot ang tablet. Wala. Baka kasama lang talaga yung batang yan. Tumawa ang dalawang kaklase sa likod. Bumulbong. Kasambahay! Bumigat ang dibdib ni Neo. Hinawakan niya ang kanyang puso. Hininga niya ay mabagal at mabigat. Lola, pasensya ka na. Hindi ko yata matutupad to. Kasunod nito, napatingin siya sa portrait na malaki sa dingding. Ang lalaking nakabarong na may tindig na parang haligi. Sa ilalim ng larawan, nakasulat sa tansong plaka, Don Isidro Salcedo, founder. Parang may kumalampag sa loob ng ulo ni Neo. Parang biglang tumigil ang ingay ng hallway. Idinampi ni Neo ang daliri sa apelido, tinikman ang saklap ng pagkakataon.
Ma'am, mahinahon pero buo ang boses na iminulat niya. Baka pwedeng basahin niyo yung pangalan ng museo. Umikot ang staff, nagtaas ng kilay. Sa itaas ng arko, nakaukit sa bato, Museo Salcedo. Napaawang ang bibig ng ilang kaklase. Pati si Miss Ruth ay napatingala na parang noon lang niya nabasa ang signage na padaraanan niya araw-araw. Coincidence? Iwas ng staff. Common ang apelidong niyan. Tama po kayo, sagot ni Neo. Pero yung sobre po na dala ko, hinihingi ng curator. Sabi ng lola ko, huwag bubuksan kahit sino. Sa curator lang. Nagkatinginan ng staff. Natawa ng pilit. Curator? Alam mo ba kung sino? Si Ma'am Gia Salcedo Cruz. Mabilis na sagot ni Neo. Pamangkin ng lolo ko. Parang may kumalabit sa hangin. Galing sa dulo ng koridor, may babaeng papalapit na nasa edad kwarenta. Naka-blazer, may staff I D at pagsusumigading lakad. Anong kaguluhan dito? Tinig ni Gia na sa unang tingin pa lang ay may hawig sa matalinong mata ni Neo. Ma'am, salubong ng staff, may batang nagpipilit pumasok kahit hindi nakalista. May dalang sobre, baka delivery. Anong pangalan mo, iho? Ani Gia. Diretsong tumingin kay Neo. Neo, Dionisio Salcedo po. Natigil si Gia, parang natamaan ng alon.
"Dionisio?" inulit niya, bakas ang panginginig. "Anak ka ba ni Marco? A- Apo ni Belen?" Tumango si Neo, dahan-dahan. "Opo." At bago pa man makasagot ang iba, iniangat ni Neo ang sobre at iniabot. Kinuha ito ni Gia na parang hawak ang piraso ng panahon. Pinunit niya ang dulo, marahang inilabas ang papel, ang sulat kamay ni Lola Belen. "Nak, kung nababasa mo to, ibig sabihin nakarating ang apo ko. Huwag ninyo siyang pagtaasan ng kilay. Mahal niyo yang apelyido dahil yan din ang minahal ng lola niyo. Belen." Kasunod ng sulat ay may lumang larawan ng batang babae sa tabi ng Don Isidoro. Nakangiti, hawak ang broom. Si Belen. Noong musea pa lang ang pinaparami. Hindi binibilang ang pera kundi ang mga kwento. Napahawak sa labi si Gia. Kumislot ang alaala. "Siya ang kapatid ng lolo ko, ang nag-ingat ng mga unang donasyon nung wala pang staff ang museo. Kapag may ulan, siya ang nagbabantay dito. Siya ang nagpalaki sa akin." Hindi mapigilan ni Miss Ruth ang bumuntong hininga. "Neo," sabi niya, napapahiya. "I'm sorry." Pero nauna na ang dalawang staff. "Sir Neo," nauutal ang isa. "Pasensya na po, akala namin." "Hindi ninyo kailangan tawagin ako ng sir. Estudyante lang po ako. Pero apelyado niyo yung pangalan ng museo?" Mahinahong sagot ni Neo. "Oo, pero mas gusto kong pumasok dito bilang bisita at mag-aaral. Para alam kong welcome ako kahit walang apelyido." "Roll call ulit," sabi ni Gia, nagbalik ang tindig. "At unahin niyo si Dionisio Salcedo, official guest ng curator." Nagpalakpakan ng ilan, ang mga kaklase na kanina ay nakatawa-tawa ay napatingin sa paa. "Present," sagot ni Neo. Hawak pa rin ang dibdib pero may magaan ng paghinga. "At para malinaw," dagdag ni Gia, "mula ngayon, walang mababansagang kasambahay o delivery boy dito. Kapag papasok ang tao, una niyong babasahin ang mata, hindi ang damit." Tinanggal ng staff ang rope barrier at sila mismo ang humawak sa pinto, pinagbuksan ng klase. "Welcome sa Museo Salcedo," anunsyo ni Gia, na ngayon ay may ngiti sa sulok ng labi. "At dahil special ang araw na to, may dadalhin akong likod bintanang tour. Makikita niyo ang archive room, kung saan mula pa sa panahon ng Hapon ay iningatan ni Lola Belen ang mahalumang journal." Natahimik ang lahat. Sa gitna ay nakaamba ang saya sa mata ni Neo.
"Bago magumpisa," singit ni Miss Ruth, "pwedeng magsalita ang estudyante kong si Nayo?"
Umiling si Nayo, pero itinulak siya ng mga kaklase niyang marahang tumatapik sa balikat niya bilang paumanhin. "Sige," sabi ni Gia, "maikli lang." Humakbang si Nayo sa gitna ng bulwagan. Sa likod niya, nakabantay ang mga bust at portrait na parang mga matang saksi. "Pasensya na kung napahiya kayo dahil sa akin," panimula niya. "Pero salamat din, kasi kung hindi ito nangyari, baka hindi niyo makilala si Lola Belen, ang babaeng kusang naglilinis sa sahig ng museo noon at sinabing ang kwento ng bayan dapat bukas para sa lahat, hindi lang para sa may kaya." "Ang ganda!" bulong ng batang babae sa likod. "Ang lola niya pala ang dahilan kung bakit may library corner tayo," sagot ng isa. "Tsaka yung free Sunday na pwedeng pumasok kahit walang bayad," singit ni Miss Ruth, nagpipigil luha. "Oo," dagdag ni Gia. "Policy yun na ipinaglaban ni Belen at Isidomo. Kasi noong panahon na yon, maraming batang tulad ninyo ang gustong pumasok pero walang pamasahe. Kaya din nila inilagay ang pangalan sa pader, hindi para ipagmayabang, kundi para aalalahanin ang tungkulin." Mula sa gilid, itinulak ng isa sa staff ang maliit na cart na may white gloves at lumang libro. "Nayo, ikaw ang unang magsuot," sabi ni Gia, "para maipakita mong hindi kailangan ng apelyido para marunong mag-ingat ng kasaysayan." Kinuha ni Nayo ang gloves, suot ito ng maingat. Parang sa unang pagkakataon ay tinanggap niya hindi lang ang apelyido, kundi ang boses ng lola niya sa loob. Dinala nila ang klase sa archive room. Malamig, may kahong kahoy, amoy lumang papel. Ipinakita ni Gia ang journal ni Isidoro at ang pangalan ni Belen na maraming beses na nakasulat sa "Received by." Pagbalik sa bulwagan, huminto sila sa harap ng portrait. May tradisyon ng pamilyang Salcedo. Kapag may apo na unang tumuntong sa museo, ilalagay natin sa guest book ang unang pirma niya sa tabi ng panata ng museo. Inilapag ang makapal na libro sa mesa. Nang hilahin, sumingsing ang alikabok parang buntong hininga ng nakaraan. "Nayo, pakisulat." "Bata pa po ako." "Mas maganda, kasi ang panata dapat bata pa lang alam mo na." Kinuha ni Nayo ang pluma, tumitigan sa blangkong pahina at dahan-dahan sumulat. "Lahat ng papasok dito, estudyante man, bisita o kasambahay, ay may karapatang humawak sa kwento ng bayan. Dionisio B. Salcedo." Pagkatapos niya, umapir ang mga kaklase. May nag-sorry, may nag-congrats, may nag-salamat. Ang dalawang staff humarap at yumuko. "Iho, salamat sa aral. Tayo ang dapat magpasalamat kasi binuksan ninyo."
Nang lumabas ang klase, huling tumingin si Nayo sa portrait. Pinisil niya ulit ang dibdib. Ngayon ay hindi para pigilan ng kaba, kundi para sukatin ang tibok ng pasasalamat. Sa gilid, dumaan si Gia at inilagay sa bulsa niya ang maliit na bookmark na gawa ng tansong manipis, may nakaukit, Museo Salcedo, buksan para sa lahat. "Pabaon yan," sabi ni Gia, "para sa susunod na makakakita sa'yo at magtanong kung sino ka, ipakita mo hindi ang apelyido. Ipakita mo yung pahina na gusto mong buksan." At kung titignan mo ang sandaling na freeze sa larawan, ang batang may kamay sa dibdib, ang dalawang staff na nakabuka ang bibig sa gulat, ang mga kaklase sa likod na nakataas ang kilay at ngayon ay nakahantong sa hiya, mauunawaan mo kung bakit biglang tumahimik ang bulwagan. Hindi dahil sa takot, kundi dahil may pangalang naaalala. Hindi lang Salcedo sa pader, kundi Belen sa puso. Doon nila natutunan ang pinakaimportanteng panuntunan ng anumang museo. Ang unang bagay na dapat mong pangalagaan ay hindi ang antiko, kundi ang paggalang sa taong humahawak nito. At mula sa araw na yon, tuwing may field trip sa Museo Salcedo, inuuna sa roll call ang panatang ito. Walang batang sisigawan, walang bisita ang huhusgahan bago pa man basahin ang mga pangalan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!